Magandang hapon mga kabay. So, uh, sa araw po na ito mga kabay, ito natapos ko na itong in-estimate. Uh, ipapakita ko lang mga kabay kung paano kalasin yung armature dito sa kanyang bearing housing. Kasi meron pong nag-comment sa akin si um, May, May Mendoza yata o May, May Mendoza. May Mendoza yata yon. Uh, sabi niya, sana daw pinakita kung paano kalasin yung armature. So ito mga kabay, papakita ko ngayon uh, kung paano kalasin ang armature nito mga kabay. Kasi minsan matigas po talaga to kalasin, meron naman malambot. So yan mga kabay, papakita ko kung paano kalasin yung armature sa kanyang bearing housing. Ayan. So yan mga kabay, nakalas ko na po yung screw. So pwede na nating hugutin yung armature. Ayan. Tapos ihiwalay po natin yung spindle gear niya. Ayan, bubunutin lang natin yung gear pinion niya, ah, pinion. So, ito na po yung tinanong ng customer ka anong nakaraan kung paano daw kalasin ito. Ayan. So, napakasimple lang, ah, madali lang po mga kabay. Ayan. <clears throat> Gamit ka lang ng tubo na bilog o kung wala ka namang ganito, kahit gato or kung saan pwede siyang ilagay na paganyan. Yan. So pag nakaganyan na yan, halimbawa kung wala kayong pang press, yung manual press, kasi yung gamit ko manual press, pwede nyo pong pukpukin yan mga kabay. Ayan. Ito lang po ang gagamitin nyo. Ayan, matulis. Tatapat nyo lang po dito sa kanyang armature. Ayan. Yan. Tapos pupukpukin nyo pababa. Ayan. Tatapat nyo lang to dito. Kahit ano naman pwede mga kabay, kahit flat screw. Basta kung ano yung po pwedeng, pwede nyong pangpukpok. Ayan. So, ganyan lang po yan mga kabayo. Lalagay natin dito. Tapos, paluin lang natin pababa. Yun, no? Oo. Ayan po, tanggal na. Yan. So, dyan yan galing. Ayan, pinukpok ko lang pababa para makalas. Pag kinabit nyo naman mga kabay, ganun din po. Kung paano nyo kinalas kanina. Balik nyo, tusok nyo yung armature dyan. Pupukpukin nyo rin yung ibabaw. Ayan. Ganyan naman po. Ayan. Tapos kuha din kayo ng pangsundot. Ayan. Lagay nyo sa shafting. Pero syempre dahan-dahan lang. Ayan. So ayan, nakabit ko na mga kabay. Ayan. So ganun lang po yung pagkalas ng armature. <clears throat> Ayan. Pag nagpalit kayo ng armature mga kabay, ganun din po ang pagkalas. Ayan. Tutusukin nyo lang yan ng bakal, tapos paluin nyo pababa. Ayan. Yan lang po yan. Ganun lang po kadali magkabit ng armature. Ayan.
So sana mapanood mo to, May Mendoza, ayan. Uh, kung paano kalasin, ganun lang po. Ayan, nakita nyo po yung shafting na yan. Tutusukin nyo lang yan ng bakal, tapos paluin nyo po. Ayan. Ganun lang po, ayan. Tapos paluin nyo sa ibabaw, bababa na yan. Pag kinabit nyo ulit, baliktarin nyo lang. Pag ganyan, tapos tusok nyo yung armature, paluin nyo dito. Gamit kayo ng maiksi na bakal. Tutulak mo tong shafting. Ayan. Kahit martilyo, pwede kung wala kayong pampres. Ayan. So yan lang mga kabay, maraming maraming salamat. Sana mapanood nyo po ito para ayan, makita niyo po kung paano kalasin yung armature. So maraming maraming salamat mga kabay. At syempre baka naman pwede akong makahingi sa inyo na isang subscribe dito po sa YouTube account na Inom Ta Bai. So maraming maraming salamat. Bye-bye!